Hello mga kaabos. Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po dito ay August 1, 6:50 ng umaga. Ayan mga kaabos. Sadya kong pumunta dito sa bakuran, dito sa likod ng bahay nila ni Ayat Mark. Gusto ko lang pasalamatan sa Panginoong Diyos na eto, salamat sa kalusugan na binibigay sa akin at sa aking pamilya. At ang akin lang pinagdarasal na sana habaan na habaan pa ang aking pasensya. Ayan, mga Panginoong Hesus, ito, ang mga kaabos. Ito, ang aming bakuran, oh. Malinis na kasi ni inano ni Kaabos. Nagmawer siya. Ayan. At lumabas ako kasi gusto ko lumuwag ang aking pakiramdam. Kasi itong linggong ito napakalungkot ko. Ewan ko kung bakit, hindi ko alam sa sarili ko. Ayan. Pero itinataas ko lang sa Panginoong Diyos na sana siya na ang bahala sa akin. Narito ako ngayon sa bakuran, sa likod. Kasi gusto ko sagap ng simoy ng hangin. At napakaganda ng umaga ngayon kasi tama lang ang panahon. Sana kung hindi siya uulan, ganito lang, masarap sa pakiramdam kasi dito sa US, Virginia, ay pag talagang naumpisahan ang init, talagang sobrang init. Parang pakiramdam ko mas mainit man sa Pilipinas, parang ano, yung mas mainit pa sa pakiramdam ko. Ewan ko lang kasi umabot ng 45 grados dito.
Kaya napakainit, sus Diyos ko, kaya napakawalang ganang ano, lumabas ng bahay. Ayan, eh makaramdam ka ng lamig kapag ay lumabas ka. O pumasok ka sa loob ng bahay, paglabas mo, ang init talaga. Pero ngayong umagang ito, ayan, sana tuloy-tuloy na ito. Ito ako sa likuran ngayon kasi tinatamad akong lumabas. Ayan, kaya gusto kong makita muli ninyo ang paligid dito sa aming tirahan. Kasi gusto ko lang makipagkita sa inyo. Kaya ako nag-vlog mga kaabos. Ayan, umikot lang ako ng bahay kasi gusto ko mag-exercise kaso meron pa akong gagawin. Kaya ang exercise ko ganito na lang, ikot-ikot lang. Ayan. Ang kapaligiran, hindi pa nagupitan na, nagmawer na si Kaabos. Pero ewan ko lang kung tapos na, hindi pa ata. Kasi dito sa likuran ng ano, ng hindi pa nadaanan ng mower. Parang may mga nakauslit pa na mga damo. Ayan. Parang ano, kasi umaga pa lang ngayon, tahimik. Talagang tahimik. Ayan, ang aming mga kapitbahay dito. Sobrang bait ng mga kapitbahay namin dito. Kahit hindi kami kilala, namamansin sila. Ayun. Kami naman ay mga nahihiya. Kaya pag pinansin kami, siyempre papansinin din namin. Lalong-lalo na ano, yung nahihiya kami. Dahil nga, siyempre hindi tayo taga rito. Kaya tahimik lang kami dito. Ayan mga kaabos, lumabas ako kasi magluluto ako ng almusal. Pero lumabas ako para lang makalanghap ako ng simoy ng hangin na malamig. Kasi napakatahimik, mga ibon lang ang naririnig ko. Uwak, mga andar ng makina ng mga ano, ayan, ng mga bahay-bahay. Ayan, maganda yung mama na yun nag-exercise na ipasyal ang kanyang aso. Tingnan mo naman, namasyal siya ng aso pero nakatali.
Ganda talaga dito, respeto talaga ang mga ano rito. Talagang hindi nila hinahayaan yung hayop nila na pakawalan lang. Sila nandito sa naglalakad sila pero nakatali sa kanilang baywang. Ayun. Kaya hindi ka matakot. Tsaka kahit saan dito, wala ka talagang makitang ano, dumi ng aso. Wala talaga. Kaya yan ang hangang-hanga ako eh. Eh, masasabi ko lang tuloy nga maikumpara ko doon sa ano, sa banda sa tinitirahan namin na turingan na ano, sa bagay hindi kasi yun doon ano eh. Kumbaga yung mga kasamahan namin, lalo na pag yung mga bata ang naglalabas ng aso, eh, pinapasyal, eh. Hinahayaan lang dyan na dumumi yung aso. May mga dala-dala naman silang pandakot, pero siguro nandidiri silang dakutin, hindi lang dadakutin. Kaya napaka maasar ka talaga kasi lalo na pag sa gabi, maglakad ka lang, kumpiyansa ka, maapakan mo, madala mo hanggang doon sa ano, sa bahay kasi lagi nakasapatos. Ayun oh, ang sweet ng dalawa oh. Mag-asawa, nakakainggit, nag-exercise sila, naglalakad. Ayun. Gusto ko rin ng ganyan, yung maglakad-lakad sa umaga. Kasi masarap sa pakiramdam. Ayan, kasi mayroon pa kasing mga dapat na gawin. Sa umaga kasi ang masarap itrabaho. Kaso nga lang, meron ka pang obligasyon. Ayun. Pero sakaling maka-uwi ako sa ano, makabalik ako sa Spain, eh wala naman na kaming mga trabaho. Pwede nang maglakad-lakad. O kaya makauwi sa Pilipinas kasi yun naman talaga ang pangarap ko na makabakasyon muna sa Pilipinas kasi buhay pa ang aking ina na habang siya ay buhay pa, eh, magkausap kami. Kaming mag-ina kasi siyempre ako yung malayo sa kanya. Nagpapadala lang ako ng kahit wala na akong trabaho, pensyon na lang ang inasahan ko kasi matanda na rin ako. Eh, hindi ko pa rin kinakalimutan ang aking ina. Buwan-buwan talaga yan, magpadala talaga ako sa kanya. Ayun. At parte naman sa kanyang mga diaper, sagot naman siya ni Aya kasi ang negosyo ng aking anak dito ay mga nag-aalaga siya ng mga ano, Matatanda. Pero yun na nga, malayong malayo siya sa pamilya. Kaya pupunta kami dito sa US. Pinitisyon niya kami para naman namin siyang makasama pati aking mga apo. Ayan. Pero siyempre, nandoon kami sa Spain. Kailangan din namin na mag-report doon dahil sa aming pensyon. Ayan. Kaya nga nagbabalik na kaming ano, bumalik ulit doon para mag-report kami. At pakiusapan namin yung sinasabi ng mga ibang Pilipino na nag-ano na, nag-pensyon na mag-report kami doon at kung pwede, pwede na lang mag-ano sa, ewan ko kung ano ang mangyayari sa pag-uusap, kung pwede, hindi na kami palaging mag-ano sa kanila doon, mag-report, basta magpaalam lang kami nga kung saan kami naroroon. Ayun. Siyempre, pag pensyonado ka na, kailangan nila alamin dahil <clears throat> alangan naman, panay lang ang padala sa'yo ng gobyerno ng pera, tapos patay ka na. Kaya naninigurado sila. Ayun. At siguro naman kung ikaw naman tao gagawin mo yun, ay siguro mas malaki ang multa kaysa doon sa pandaraya mo. Ayan. Ibabalik muna ako, mga kaabos, kasi mamaya pag may panahon akong lumabas, gagawin ko muna, uunahin ko muna yung aking mga gagawin dito sa bahay. Kasi, siyempre, para makapag-almusal muna, makapaghanda, eh, nakipagkita lang ako sa inyo, mga kaabos. Mga kaabos, narito ako. Wala pang ipin. <laughs> Nakipagkita lang ako sa inyo kasi siyempre, nalulungkot din ako sa inyo, mga viewers, mga silent viewers namin at aming mga tagapagsubaybay. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsusubaybay nyo sa Kaabos. Ayun. At bati ko nga pala lahat dyan, yung mga nagbe-birthday ngayong buwan ng August. Ayun, August 1 ngayon, eh, Huwebes ng umaga.
Mag-aalas 6:30 na. Ayun. Kaya ito, papasok ako. Mamaya ko na ulit ipagpapatuloy para makapaghanda muna ako ng pang-almusal sa aming ano, yaang umaga ngayon na sa aming alaga. Dalawa na lang kasi yung isa na na-admit sa ospital, chinek up. At hindi ko lang alam kung ilang araw doon. Ayun. Kaya wala naman kami gaanong ginagawa, pero hindi pwede kami nga lalabas kasi ngayong araw na to maraming pupunta. Yung ano, mga kamag-anak din noon ng pasyente. Ayun. O kaya doktor. O bukas pala yun, mga kaabos, iba doktor at saka yung nurse. Yung mga maglilinis sa kanila. Kaya papasok muna ako, mga kaabos, at mamaya ko na ulit ipagpapatuloy, lalo na kapag ka wala na akong ginagawa. Ayan, kaya para mas magkita-kita tayo, ito, ginawa ko naman na mag-video nito. Kasi kailangan ko munang umpisahan ang aking gagawin dito sa loob ng bahay. Ayan, di ko nga sinindihan lahat eh, dito lang sa kusina. Kasi naisipan ko muna nga ilang araw kasing hindi muna ako lumalabas. Ayan. Kasi hindi ko pa ngayon toka na magkaroon ako ng kondisyon sa aking katawan kasi parang ibang pakiramdam ko. Hindi ako masayahin. Kaya gusto ko na maging masigla ako. Makalabas-labas naman ako dito sa labas ng bahay nato. Ayan, mga kaabos. Eto. Mag-ano na ako, magpreparar na ako. Kasi dito sa ano, ito yung paborito kong alaga. Andito siya, walang tao rito, wala nang mga tao rito. Kasi na-admit muna siya sa ospital kasi ubo ng ubo, nahirapan siyang huminga. Kaya, ayun. Sana ay magaling na siya ngayon para makabalik na ulit siya dito. O sige, mga kaabos. Hanggang dito na muna. Itutuloy ko yung aking gagawin dito.
Siya nga pala, mga ka Abbus, pahabol. Binabati ko pala ngayong kahapon ba yun? Aw. Basta ngayong buwan na to, yung mga magbe-birthday, lalo-lalo na sa anak ng amo ko, si Ichaso. Ay, kung mapapanood niya ito, happy, happy birthday. Kasi, ano, yung alam niya yung channel ko dahil in-add ko dati yung kasal sa kanyang pamangkin na si Ainoa. Ayun. Kaya, ngayong araw pala na to ang birthday niya, naalala ko. Tapos, binabati ko din. Kasi alam niya yung kahit Espanyol siya, sa kanila, sorionak lang naman ang sasabihin. Kaya felicidades. Ganun lang naman sila sa pagbati. Pero napakasimple lang kasi. Basta magsabi ka na sa kanilang felicidades, masayang masaya na sila. Ayan. Eh, basta sa lahat ng mga nagbe-birthday ngayong buwan ng August, ay binabati ko lahat-lahat na. Eh, alam ko, ang birthday ni, ano, birthday ni Aldrin ngayong August, magkakatapusan ata. Tsaka narinig ko din, birthday rin pala ni Telma. Binabati ko na. Kung sakaling hindi ka pupunta dito, Telma, mabuti kung magpakita ka. Pero kung hindi ka papasyal dito sa Virginia, binabati na kita ng advance kahit malayo pa. Happy, happy birthday. At sana palagi kang malusog at gabayan ka ng Panginoong Diyos na wala kang karamdaman. Ayan, mga ka Abbus, gising na pala si Kaabos. Ayan. Ngayon, maghahanda na nga ako. Hindi ko na lang ipapakita sa inyo ang aking paghahanda para sa almusal namin. Nagawa ko to kasi hindi nga ako makalabas-labas. Ayun.
Those are terrible people. They've often said that